Ito na, ito na. This is it, pansit.
Bihira lang ako gumawa ng leche flan kasi hindi ko talaga ma-perfect ang pan-dessert na to. Ngayon, isi-share ko sa inyo kung paano ko ginawa ang napakasarap at talagang magme-melt sa inyong bibig na leche flan.
Nagme-melt talaga sa bunganga ko. Ay. Talaga naman.
Kailangan natin ng mga llanera at sa bawat llanera maglagay tayo ng 2 tablespoon white sugar o kahit yung wash pwede. Tapos i-caramelize lang natin hanggang sa maging amber ang kulay. Magpainit na rin tayo ng tubig habang nagpi-prepare tayo ng gagawin nating leche flan. Isi-separate na natin ang egg white saka egg yolks. Sa ganitong paraan ko, hinihiwalay ang egg yolks saka egg whites. Bali doseng itlog ang ginamit ko dito na medium ang size, pero pwede naman 10 kung malalaki ang itlog. Ang ginamit ko po ditong evap ay isang malaki, sa condense naman ay isang maliit at isang malaki. Ilalagay ko na lang po sa last part nitong video ang mga ingredients. Ilagay na po natin ang gatas, tapos i-whisk lang natin ng dahan-dahan. Huwag mabilis kasi mag-create siya ng bubbles. Yan ang iiwasan natin. O ayan, tip number 1 yan. Maglagay din po tayo ng lemon rind para mas mabango ang ating leche flan. At para maging smooth ang ating leche flan, salain natin ng 2 to 3 times. At tanggalin natin yung mga bubbles pag meron kayo nakikita dyan. Para kapag naluto ang ating leche flan, walang mga butas-butas. Tip number 2 yan. Maglagay na tayo ng ating mixture sa mga llanera. Then, takpan ng aluminum foil para hindi malagyan ng tubig. Sa recipe po pala na to ay nakagawa ako ng 5 leche flan kasi maliliit lang yung ginamit kong llanera. Ilagay na po natin sa ating steamer at pakuluan natin ng isang oras sa mahinang apoy. Yan ang tip number 3. Pagkatapos ng isang oras, mag-toothpick test po tayo. Ayan, meron na tayong leche flan. Palamigin muna natin bago ilagay sa chiller at i-transfer sa plastic container.
Ito na. Ito na, this is it, pansit. Tikman na natin.
Tingi.
Yum!
Tingi. Tingi.
Hingi daw siya. Mamaya ka na. <laughs>
Tingi.
O sige, tikman mo. Ay, grabe siya.
Sarap.
Pagkapag nagawa ko, hindi ko ma-perfect yung leche flan ko. Talaga naman.
Sarap.
Nagme-melt talaga sa bunganga ko. Ay. <laughs>